Ayon sa Komisyon ng Populasyon, ang Pilipinas ay may tinatayang populasyon na isandaan at labing-anim na milyon pitundaan at walumpu't anim na libo siyam na raan at animnapu't dalawang tao sa twenty twenty-five, na ginagawa itong world's fourteenth most populous country. Ang Mindanao ay tahanan ng iba't ibang mga site ng relihiyon, na sumasalamin sa magkakaibang populasyon na lalong nagpaparami sa isang lungsod kasama ang mga migranteng lumipat at nanirahan na sa bawat lungsod ng Mindanao. Sampung most populous city sa Mindanao. Sampu. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na dalawandaan at anim na libo apat na raan at walumpu't tatlong katao. Ang lungsod ay na-convert sa isang highly urbanized city sa pamamagitan ng kabutihan ng proklamasyon na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte na napetsahan noong November eight, twenty twenty-one. Ang karamihan ng mga Pagadianon ay nagsasalita ng wikang Cebuano. Ang pambansang wika, Pilipino, Tagalog, ay malawak na nauunawaan at ang katutubong wika ng isang maliit na porsyento ng populasyon. Ang Maguindanaon, Iranon, Maranao, Tausug, at mga wikang Samal ay ginagamit ng pamayanang Muslim. Nagsimula ang Pagadian bilang stopover para sa mga negosyante na naglalakad sa kalsada sa pagitan ng Old Spanish Fort Town ng Zamboanga sa timog kanluran na dulo ng Zamboanga Peninsula at iba pang mas malaking bayan sa hilaga ng lumang lalawigan ng Zamboanga. Siyam. Ayon sa twenty twenty census, mayroon itong populasyon na dalawandaan at labing-anim na libo limandaan at apatnapu't anim na katao. Ang lungsod ay ang most populous sa lahat ng mga lungsod at munisipyo, at ang ika-anim na pinakamalaking sa mga tuntunin ng lugar sa lalawigan ng Bukidnon. Ito rin ang most populous na lupain, landlocked city sa Mindanao. Ito ang pangatlong pinakamalaking lungsod sa Hilagang Mindanao sa mga tuntunin ng populasyon, pagkatapos ng Cagayan de Oro at Iligan ayon sa pagkakabanggit. Ang lungsod ay nagsisilbing sentro ng kalakalan at komersyo sa lalawigan ng Bukidnon. Ang imigrasyon ng mga naninirahan na Kristiyano sa lugar ay nagsimula noong kalagitnaan ng nineteen thirties. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang patuloy na paglipat ng mga settler ng Kristiyano ay higit na nadagdagan ang populasyon ng lugar mula sa labintatlong libo walundaan at siyamnapu't walo noong nineteen sixty hanggang animnapu't apat na libo limandaan at apatnapu't isa noong nineteen seventy-five. Ang populasyon ay lumago ng isandaan at walumpu't isang libo limandaan at limampu't anim noong twenty ten.
Walo. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na tatlong daang libo't apatnapu't dalawang katao, na ginagawa itong populous component city sa Mindanao at sa Davao del Norte, pati na rin ang pangalawang populous sa rehiyon ng Davao pagkatapos ng Davao City. Ang Tagum ay may kabuuang lugar ng lupa na nineteen thousand five hundred eighty hectares na higit sa lahat agrikultura, at gumagawa ng iba't ibang uri ng mga pananim tulad ng niyog, bigas, Cavendish banana, mga puno ng prutas tulad ng durian, lanzones at iba pang mga pananim na agrikultura para sa hindi pangkomersyal na paggamit. Ang Tagum, mula sa pagiging isang nakararami na lugar ng agrikultura, ay naging pinakamabilis na lumalagong lungsod ng Mindanao dahil sa madiskarteng lokasyon nito, na nasa daan sa pagitan ng mga kanayunan ng Davao del Norte at Compostela Valley at ang lungsod na Metro Davao. Pito. Ayon sa twenty twenty census, mayroon itong populasyon na tatlong daan at dalawampu't limang libo't pitumpu't siyam na katao, na ginagawa ito bilang most populated city sa ilalim ng independenteng katayuan ng lungsod. Ang karamihan sa mga naninirahan sa lungsod ng Cotabato ay mga Maguindanaons, na binubuo ng halos limampung porsyento ng populasyon ng lungsod. Mayroong malaking populasyon ng etniko ng Cebuanos, mga Tagalog, Iranons, Hiligaynon, Bisaya, at Chinese. Ang nalalabi ng populasyon ay kabilang sa iba pang mga etniko, gaya ng Tausug, Teduray, Ilocano, Maranao at Indian. Ang pangunahing lingua franca ay Tagalog, na ginagawa ang Cotabato City na ang Tagalog-speaking City of Mindanao. Ito ay ang tanging lugar sa labas ng Luzon na maraming nagsasalita ng Tagalog. Ang Soccsksargen Tagalog, isang dialect na Tagalog na batay sa Mindanao, ay sinasalita din sa lungsod. Ang Ingles, bilang ibang opisyal na wika ng bansa, ay sinasalita din at naririnig ng madalas sa paligid ng lungsod, kung minsan ay halo-halong may Tagalog, kilala bilang Taglish, o sa alinman sa iba pang mga wika na sinasalita sa lungsod. Anim. Ayon sa twenty twenty census, mayroon itong populasyon na tatlong daan at animnapu't tatlong libo isandaan at labinlimang katao na ginagawa itong second most populous city sa Northern Mindanao pagkatapos ng Cagayan de Oro. Ito ang pinakamalaking lungsod sa lalawigan ng Lanao del Norte kapwa sa populasyon at lugar ng lupa kung saan ito ay nasa heograpiya na nakatayo at pinagsama sa ilalim ng lalawigan ng Philippine Statistics Authority, ngunit pinamamahalaan ng nakapag-iisa mula sa lalawigan.
Ang Iligan ay may kabuuang lugar ng lupa na eight hundred thirteen point three seven square kilometers na ginagawa itong isa sa sampung pinakamalaking lungsod sa Pilipinas sa mga tuntunin ng lugar ng lupa. Kabilang sa tatlumpu't tatlo na mataas na urbanized na lungsod ng Pilipinas, ang Iligan ay ang third least dense, na may isang populasyon na density ng apat na raan at dalawampu't isa na mga naninirahan sa bawat square kilometro, sa likod lamang ng Butuan at Puerto Princesa. lima. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na tatlong daan at walumpu't limang libo limandaan at tatlumpung katao na ginagawa itong most populous city sa rehiyon ng Caraga. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang lungsod ng Butuan ay may kabuuang lugar ng lupa na eighty-one thousand six hundred sixty-two hectares, na halos four point one na porsyento ng kabuuang lugar ng rehiyon ng Caraga. Ang Butuan ay ang sentro ng komersyal, pang-industriya, at administratibo ng rehiyon ng Caraga. Ito ay isang strategic trading sa Hilagang Mindanao na may mga pangunahing kalsada na nagkokonekta sa iba pang mga pangunahing lungsod sa isla tulad ng Davao, Cagayan de Oro, Malaybalay, Surigao, at Tandag. Humahawak din ito ng isa sa most busiest airports sa bansa, ang Bancasi Airport, na naghain ng halos limandaan at dalawampu't limang libong mga pasahero noong twenty twelve. Apat. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na pitundaan at dalawampu't dalawang libo't limampu't siyam na katao na ginagawa itong most populous na lungsod sa rehiyon ng Soccsksargen. Ang General Santos ay ang pamimili ng kapital ng rehiyon ng Soccsksargen. Ang mga residente mula sa kalapit na bayan at lalawigan ay bumibisita sa lungsod upang mag-shopping at mag-enjoy sa mga aktibidad sa buhay at paglilibang. Mayroong dalawang pangunahing wika na sinasalita sa lungsod, kasama ang Cebuano na malawakang sinasalita at ginagamit ng mga lokal na media outlet sa lungsod, telebisyon, radyo, at pahayagan, na sinundan ng Hiligaynon, na pangunahing ginagamit ng mga settler na nagmula sa mga lalawigan ng South Cotabato, Sultan Kudarat, North Cotabato at Maguindanao, pati na rin ang mga immigrant mula sa mga lalawigan ng Negros Occidental, Iloilo at Guimaras. Ang iba pang mga wika na sinasalita sa loob ng lungsod ay kinabibilangan ng Blaan, T'boli, Maguindanaon, Ilocano, at Kapampangan.
Tatlo. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na pitundaan at apatnapu't isang libo anim na raan at labimpitong katao, na ginagawa itong ika-tenth most populous na lungsod sa Pilipinas at ang most populous sa Northern Mindanao. Halos apatnapu't apat na porsyento ng populasyon ng sambahayan sa Cagayan de Oro na inuri ang kanilang sarili bilang ethnically halo-halong mga tao, twenty-two point one five na porsyento bilang Cebuano, four point three eight na porsyento bilang Boholano, habang twenty-eight point zero seven na porsyento bilang iba pang mga pangkat etniko. Ang Roman Catholicism ay ang nangingibabaw na relihiyon ng lungsod, na kinakatawan ng halos pitumumpung porsyento ng populasyon. Ang Cagayan de Oro ay ang regional center at logistics at business hub ng Northern Mindanao. Ang ekonomiya ng lungsod ay higit sa lahat batay sa industriya, komersyo, kalakalan, serbisyo at turismo. Dalawa. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na isang milyon labing walong libo walundaan at siyamnapu't apat na katao. Ito ay ang third largest city by land area sa Pilipinas, at ito rin ang pang-anim na most populous city sa kapuluan. Bilang karagdagan, ito din ang pangalawang populous city sa Mindanao pagkatapos. Ito ang sentro ng komersyal at pang-industriya ng rehiyon ng Zamboanga Peninsula. Ang Zamboanga ay ang ika-fifth most populous sa Pilipinas at ang ika-second most populous sa Mindanao. Ang populasyon ng lungsod ay may pagtaas ng isandaan at labinlimang libo apat na raan at tatlumpu't lima sa loob ng limang taon mula noong twenty fifteen. Nagkaroon ito ng taunang rate ng paglago ng populasyon sa two point five zero na porsyento, mas mataas kaysa sa taong dalawang libo't sampu hanggang twenty fifteen na one point three na porsyento. Ang populasyon ng lungsod ay tinatayang tumama sa isang milyon noong twenty twenty-one. Isa. Ayon sa twenty twenty-four census, mayroon itong populasyon na isang milyon walundaan at apatnapu't walong libo siyam na raan at apatnapu't pitong katao. Ang lungsod ay may kabuuang lugar ng lupa na two thousand four hundred forty-three point six one square kilometers, na ginagawa itong pinakamalaking lungsod sa Pilipinas sa mga tuntunin ng lugar ng lupa. Ito din ang pangatlong most populous city na lungsod ng Pilipinas pagkatapos ng Quezon City at Maynila ayon sa pagkakabanggit, at ang populous na lungsod sa Mindanao, sa rehiyon ng Davao, at sa labas ng Metro Manila. Noong nineteen ninety-five census, ang populasyon ng lungsod ay umabot sa isang milyon anim na libo walundaan at forty na naninirahan, na naging unang lungsod sa Pilipinas sa labas ng Metro Manila at ang ikaapat sa buong bansa na lumampas sa isang milyong mga naninirahan. Ang pagtaas ng populasyon ng lungsod noong ikadalawampung siglo ay dahil sa napakalaking wave ng imigrasyon na nagmula sa iba pang mga bahagi ng bansa at ang takbo ay nagpapatuloy hanggang sa araw na ito.